Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali, kita'y mamasdan, ligaya ay tila ba
Sino po si Ma'am Jean Casa po?
Ako.
Ah, kayo po yan, ma'am. Meron lang po kasi kami pong delivery po sa inyo. Opo.
Ano yun?
Ah, hindi niyo ba po ina-expect? Wala po kayong...
Wala akong alam.
Opo. Kay Jean, meron ka pong ibang Jean Casa dito?
Wala, ako lang.
Kayo lang po. Eh siya, sa inyo po yun, ma'am.
Ay, saan?
Di check nyo na lang din po para...
Saan galing yun?
Jean Casa lang po ang nakalagay. Hindi ka po kayo mismo ang nag-ano.
Huwag ninyong pansinin yun. Basta regalo sa inyo ng Pilipinas.
Para akin daw.
Ay, may babayadan niya tayo. Kuha pambayad sa Chupunse, Chupunse!
Ay, baka arikuan. Paki.
Chupunse! May babayadan daw ni na Jane. Hindi mo nang bigyan pira. May order pala.
Ano kayo?
Pwede nyo ga pong ma-check para ano po.
Bubuksan lang natin. Anong laman nun?
Sige po, check nyo na lang po. Check nyo po kung sa inyo nga po ito.
Yeah, may lamang bumbaya kayo naputo kami yan eh. Nataas na.
Surprise! Happy birthday po! Hilahin niyo po ito para makita niyo po yung munting surpresa. Sige ma'am, hindi. Okay lang po. Hilahin niyo po. Ayan. Kanino po kaya ito galing, ma'am? Meron po kayong crown. <laughs> Dahil birthday niyo po ngayon, kayo po ipapangaralan ng Best Mom! Ma'am, alam niyo po kung kanino po galing yung surprise po sa inyo? Hindi niyo po alam, wala po kayong idea? Babasahin ko po, meron po siyang message po sa inyo. Okay lang po. Dear Inay po, happy 70th, happy, happy 70th birthday to the most kind, loving, generous, and beautiful mother. Wish ko po na palagi kayong pagkalooban ng malusog at malakas na katawan. Sobra po akong nagpapasalamat sa walang hanggang pagmamahal nyo sa amin magkakapatid at sa mga apo nyo.
Palagi niyong tatandaan na mahal na mahal ko kayo. Ngayon, andito na ako sa New Zealand. Huwag ho kayong mag-alala at mabuti ang aking kalagayan dine. Kahit kala ko'y nasa lamig, kayang tiisin. Magsabi lang ho kayo ng inyong gusto dahil ang nais ko ay puno ng kagalakan ng inyong puso <laughs> na walang anumang pinoproblema sa buhay. Ngayon, may maganda na ho kaming trabaho ng mga anak nyo. Di namin kayo pababayaan. Maraming salamat po, inay, sa lahat-lahat ng sakripisyo nyo sa amin. Magkakapatid ng mga nag-aaral pa kami. Na kayo palagi ang gumagawa ng paraan, may mabaon lang pagpasok. <laughs> Ngayon, wala man ako sa birthday nyo, sana napasaya ko ho kayo. Miss na miss ko na ho kayo. More blessings to come, more candles to blow, more days, months, and years will be added to your buhay mo, inay. God bless po. Nagmamahal ang cute niyong anak <laughs> from New Zealand. Ayan. Ano po ang inyo pong message? Siyempre naman po. <laughs> Kayo po ang ina ng tahanan. <laughs> Ano po? Ano po ang message nyo kay sir? Pang ilan nyo po siyang anak? Tatlo. Ano po ang message nyo kay sir? Nasa New Zealand po pala siya.
Iiyak na yan. Papayag naman ako eh. Ano nga naman?
Apo. Sana po, ngayong kaarawan niyo po, naramdaman niyo po ang pagmamahal at presence po ngayon ni Sir all the way from New Zealand. Naway napaligaya po niya kayo sa munti po niyang pa-surprise sa inyo. Happy, happy birthday po, ma'am! And andito po ngayon ang inyong anak, nasa video call po.
Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating Mundo may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Pangarap ko na makamtan ko na.